Maricel.
two hundred pesos na wage hike yung isinusulong ngayon. Sapat na ba ito? Ano ba yung ideal na sweldo para sa mga manggagawa para masabi natin na okay yung buhay nila?
Masasabi kong significant kasi noong mga unang mga taon ay barya-barya ang binigay ng Regional Tripartite Wages and Productivity Board. Pero sa palagay ko hindi ito sapat. Kinakailangan pang uh, tutukan ang mga manggagawa sa pamamagitan, halimbawa, hindi naman uh, lahat uh, legislated. Dapat ang mga manggagawa ay magsikap ding mag-organisa ng union para ma-empower sila na magkaroon ng collective bargaining uh, uh, authority o maging collective bargaining uh, agent ng mga manggagawa sa loob ng pagawaan para siyempre hindi lang minimum ang pinag-usapan, kundi maitaas din ang iba pang benepisyo at sahod ng mga manggagawa kung may union.
Mm. But the issue with the legislated wage hike is yung mga economists tsaka yung uh, groups like E C O P, Employers Confederation of the Philippines, have said magkakaroon ng negative consequences because ninety-nine percent of the economy is made up of M S M Es, micro, small, medium enterprises, they who may not be able to afford yung two hundred pesos a day increase. So ang mangyayari doon is if you can't afford it, you either lay off workers or ipapasa mo sa consumers yung increase in your overhead costs. Uh, have you thought about that?
Uh, Gina, palagay ko naman ay mayroong misconception sa kasalukuyang batas at saka sa realidad. Hindi naman lahat ng ekonomista. May mga ekonomista tayo na sumusuporta para sa pagtaas ng sahod, ano, sa University of the Philippines, sa Ateneo. Ang sabi nila ay makakatulong ito para umikot ang ekonomiya at siyempre may pambili ang manggagawa ng mga produkto na magsasaka natin, mga vegetable, halimbawa fish sa mga fisher folk natin, ang isda, at siyempre maski yung ordinaryong uh, nagtitinda ng kikiam sa sa streets, ano, mga informal economy, matutulungan. Kasi itong mga manggagawa naman natin, kapag may pera, ay hindi yan dinadala sa Singapore para manood ng Taylor Swift o <laughs> manood ng uh, James LeBron sa, sa California.
Taylor Swift.
Ito ay dito talaga. At yan ay palagay namin magpapaunlad sa local economy natin. Yun naman pong mga maliliit na negosyo, alam naman natin na sa ilalim ng barangay micro enterprises ay, ay libre na o hindi sakop ng minimum wage law sila, exempted sila.
Exempted sa wage law.
Oh. Kaya yung, kung may three thousand lamang ang capital, hindi kasali dyan yung buildings nila at yung mga lupa nila, ay magkarehistro lang sila. Uh, hindi na sila sakop ng minimum wage law. Pero yung mga, halimbawa, yung mga enterprises talaga na hindi kaya, may, pagkaka- may oportunidad silang mag-file ng uh, petition for exemption. So, hindi naman agad-agad i-implement sa kanila yan. So, palagay ko ay kayang-kaya ito at siyempre, ang panukala natin ay pag-develop uh, ng ating uh, mga mga enterprises sa rural areas at siyempre sa urban community. Kaya isang uh, proposal namin dyan ay bigyan din ng subsidy ang ating mga maliliit na negosyo para lumaki at dumami. Uh, ginawa yan sa, sa Canada noong panahon ng pandemic eh.